Ang Kabayo at ang Kalabaw.
Isang magsasaka ang nagdesisyong manirahan sa ibang bayan. Isang araw, inipon niya ang kanyang mga gamit at inilulan sa kanyang alagang kabayo at kalabaw. Maaga pa ay sinimulan na nila ang mahabang paglalakbay.
Kabayo, kalabaw, tayo na't maglakbay. Mahaba pa ang ating tatahakin.
Makaraan ng ilang oras ng paglalakbay sa ilalim ng init ng araw, naramdaman ng kalabaw ang matinding pagod at panghihina dahil sa bigat ng kanyang dala.
Kaibigang kabayo, di hamak na mas mabigat ang buhat kong gamit kaysa sayo. Maaari bang tulungan mo ako at pasanin mo yung iba?
Sa kabila ng pakiusap ng kalabaw, walang malasakit na tumanggi ang kabayo.
Aba, yan ang inilagay sa iyong balikat ng ating amo, kaya pagtiisan mo.
Parang awa mo na tulungan mo ako. Di ko na kakayanin ang bigat ng dala ko. Nanghihina ako. Alam mo namang kailangan kong magpalamig sa ilog kapag ganito katindi ang init ng araw dahil madaling mag-init ang katawan ko.
Bahala ka sa buhay mo.
Makalipas ang isang oras ng mas matinding init, natalo ng bigat ng kanyang dala ang kalabaw. Sa sobrang hirap, siya ay pumanaw.
Kaawa-awa ka, kalabaw. Hindi ko inasahan na mangyayari ito.
Dahil wala nang ibang magdadala ng mga gamit, kinuha ng magsasaka ang lahat ng dala ng kalabaw at inilagay ito sa kabayo. Bahagya na lamang makalakad ang kabayo dahil sa bigat ng kanyang dala.
Napakabigat nito, hindi ko kaya.
Habang patuloy sa paglalakbay, napagtanto ng kabayo ang kanyang pagkakamali.
Kung tinulungan ko sana si kasamang kalabaw, hindi naging ganito kabigat ang dala ko ngayon.
Ang pagtutulungan ay mahalaga sa bawat gawain. Ang pagiging makasarili ay nagdadala ng hirap sa huli. Ipinapakita ng kwento na ang malasakit sa kapwa ay susi upang mapagaan ang buhay.